Ay, mga kayami, so andito tayo ngayon sa Pili, Camarines Sur. Yes, sa mga patunay na sa Camarines Sur tayo. Ayan. Kita mo yun, Serbisyong Villafuerte Fuerte. Kasi mga Villafuerte ang ano, ang ang mga politiko dito. No? Ayan. Saka, yan, Bicol Saro. Ayan, dito po tayo, ang Pili. Ayun pampatunay na nasa Pili tayo. Pili Camarines Sur. Pili East District Office. Ayan. So yun, um, babagtas pa kami dito sa daan na to para tayo makapunta sa siyudad ng Naga. Malayo pa yan dito, malayo pa syempre. Mga kayamis, nandito tayo, Bigs.
Catholic Pastor, sabi niya. Apollo Quiboloy.
Bigs, yung, ayan, yung sikat na ano, eh, fast food dyan eh. Oh. Kaya kaya tayo dyan mamaya doon sa Naga, doon sa isa. Sikat na fast food dyan, sa ano, sa, sa ano, sa Bicol. Bigs. Mamaya, sige, punta tayo doon sa Naga. Chibog tayo doon sa Bigs.
Anthony.
Pandales.
Umabot na yung panday si tatay sa Bicol. <laughs> Simbahan pala to dito.
Yeah. Yeah, kaya so, ikaw
Ayun, simbahan.
Kaya tayo iikot.
na.
Saan tayo magpapark?
Sa McDo tay.
Saan yung McDo?
Ay, kaso paparking tayo sa
Ayun no.
Saan?
McDo, hindi naman tayo kakain dyan. Ay, McDo.
Saan ba?
Ayun, oh.
Ay, kaso wala.
Bili ka na lang daw french fries.
Hindi, parang kakasya naman tayo eh.
Hindi,
Hindi kasya doon.
Hindi ba talaga kasya?
di kasya yan eh. Sabit yan.
Pandalis. Ayun lang, pandalisan.
Ah, kasya, hindi tayo makalabas.
Oh, yun nga lang, pandalis.
Problema doon sa ano,
Ay, sa ano, oh, sige, kaya yes.
McDonald's.
Oh, tongit sa tayo eh.
Ay, sa McDonald's siguro pwede.
Sige, pwede naman. Bili lang tayo isang price na. <laughs> Bili kayo isang price na. Buti ka, last trip eh, no? So yan, kaya Amias, no? Wala kami mga parkingan. Naghanap tayo pa parkingan.
Yung oso ng ano nila.
Hmm?
Uh,
Ayun na, yung parang tricycle.
uh, kaya mga kayamias, no? Kakain muna kami rito sa Bigs. Ang sikat na ano, na fast food dito sa sa, ano, sa Bicolandia, Bigs. So ito na nga mga kayamias, no? Naghanap tayo na ganyan. Pumili tayo pa souvenir para sa ating mga ano, uh, sa atin at saka sa ibang staff natin. Ayan, pasalubong, no? Ayan, kayamias, naglalakad pa rin kami ni Jeff papunta uh, sa parking namin, pinagparkingan. Bumili kami ng souvenir. Yan, para sa sa mga pasalubong, para sa mga mahal sa buhay, mga kayamis. No? Yan. Para naman mapayas sila at matuwa naman sa atin. So ito na nga mga kayamis, no? Super lapit na po natin sa ating panibagong franchisee dito po sa uh, Camarines Norte, sa Daet Camarines Norte. At uh, makikita natin siya in a few moments.
Ito siguro yun nandun.
Ah, dito lang siya malapit eh. Dito lang po sa may Total uh, gas station.
Ayun. Ito siguro, ito, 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 ito.
Yan, naka-brown daw siya na nakapayong na, ano, na naka-violet daw.
Ito, violet na tayo.
Violet siya na damit. Hindi, hindi siya ano, violet na damit.
Ah, violet na damit.
Oo, violet na damit yan. So, very, very light na lang po na ano, na malapit na po tayo kay Yummy-YES.
Sinampal mo ni Kuya.
Oo.
Pandalis.
Uh, pandalis, uh, pandalisan.
Jeopardy.
Pandalisan na Jefferlyn pa. Yan. <laughs> Yan, oh. So, ito na. Lapit na po tayo. Hello po sa ating mga watchers. Currently, tayo po ay papunta na po sa ating pinakabagong franchisee uh, for today. So, yun mga kayamies, no? Andito na kami sa ating panibagong franchisee, no? At uh, si si Ma'am Melinda mag-manage, ano? Tapos ito si Jeff, yan kumakanta kanina ng ano, sa kabilang, ano ba yun? Kabilang buhay yata title na, no? Hindi ko alam title nun eh. Basta yun, kung ano man yun, no? So, ayan, kayamies, dito na yung ating card, no? Sa, sa, ano, sa Daet Camarines Norte yan, kayamies. So, mami, uh, ano lang, konting setup lang to. Madali yung setup yan, kayamies, sa totoo lang, no? No, collapsible po kasi ito, kayamies, no? Tapos, ayun, uh, bumili lang po ng hose kasi po yung hose po na nandito ay medyo matigas na. So, nagpabili tayo ng hose para, oh, oh, napunit daw agad.
Nakunat eh, napunit agad eh.
So, baka kasi mag-cause pa ng ano, sunog.
Pagsingaw, tsaka pwede sumabog.
Oh. Oo, yun, mahirap na kayamies. So, yun.
Mahirap na.
Oo. So, yun mga kayamies, um, dito. Mamaya ay tutuloy natin ang video na ito. So, nudnod na kayo mga kayamies ng ating vlog dito. Para sa, ano, sa ating training.
Oras pa nandito.
Yeah.
Oo nga po.
So, ayan mga kayamies, no, actually, no, nagkita kami ulit ng isa sa mga kabatchmate ko, kaklase ko, si, si Ariel Sena, no?
Naka-live na. Hello.
Uh, ayan, at uh, uh, for Lakandula yan sa Berdan, no?
For Lakandula. <laughs>
Um, actually, huli namin pagkikita, ano eh, several years ago, mga seven years mahigit na yata, bro, no?
Na, oh, mga ten years.
seven or mga ten years mahigit, huli namin kita.
Sa S M pa tayo nagkita nun. S M South Mall, yung nag-ano ka pa nung libro.
Oo, sa S M pa. Oo, oo, yun nga.
Eh, libro eh. Introduce ka ng mga libro.
Oo, yun, yun, yun nga, yung huli namin pagkikita.
<laughs>
Tapos, ayun, dito na kami nagkita sa Camarines Norte dahil nga sa, oh, sa kampo, dahil nga sa Yummy-YES Takoyaki.
Sa kampo pa. Yeah. <laughs>
Yummy-YES pa more, no?
Ah, ito yung sinasabi niyang kampo.
Oo, dyan.
Ay, ito po, yan po ang kampo na.
Ito, hindi kampo na to.
Ito po ang kampo ng Cam Norte.
Misis mo.
Opo.
Oo.
Andyan siya.
Ayan.
Wala po dyan, nandun sa ano.
Ah.
Ito po yung pinaka-main nila.
Mm.
Hmm.
So, yan mga kayamies, no? Ma mamaya, patikimin natin ng Yummy-YES Takoyaki yan si, ano, Sena, no? So, yan kayamies, no? Bumabagtas kami ngayon papunta sa bahay nila Sena, yung kaklase ko nung ako ay high school pa lamang, no? Ano, ah, uh, oh, teacher nga yan eh.
Nag-college din na klase. Nag-college din na naging teacher. Ay, hindi mo na naging kaklase.
Hindi na. Hindi man nursing yan eh. Ano siya, ano, ganun siya, naging siyang teacher siya ngayon.
Education kinuha niya, no?
Oh, education, yan.
So, eto na nga mga kayamis, no? Ah, pupunta tayo rito sa ano, no, sa isang talagang curious na curious talaga ako eh, no, nung pumasok kami rito sa Bicol region, no? Kasi ang dami nito rito. Ewan ko bakit ang dami nito rito, itong ano na to. Itong itong ano na to, bilihan ng ano na to, manok na to. Ang dami rito. So na-curious ako, ano ba lasa nito? Bakit ano? At yung iba naming nakikita mga mga ano, mga mga ano ba to, mga stall, pinipilahan talaga. So nagtataka tayo kung anong meron dito. So i-check natin yan kasama si Jeff. Ayan. Jeff, ay ka naman.
Ako taga-tikim.
At taga-tikim daw, no? So titingnan natin kung ano ba ang lasa ng pagkain na to. So yun mga kayamis, no? Dumikit pa lang sa bibig yung Crispy King. Sarap! Sarap siya!
Salamat sir ah.
Sarap ah! Basta yung, ayun yan, yung alat niya sakto lang. Ayos to, Crispy King. Yan. Ayos.
Kakaw ko.
Pero depende sa lakas ni Kuya Rian.
<laughs> Pandalis. Uh.
Malay mo mas maaga pa doon.
So yan mga kayamis, no?
Ay, ang, ang, ang taba ng lamok.
Aalis na kami. No? Aalis na kami.
Ay, busog.
Papunta ng ano, babalik kami sa Maynila.
Parang ato.
Oh, ginawa, tinambakan lang to.
Ayun.
So yan mga kayamis, no?
Oh.
Aalis na kami.
two thousand five hundred square meter.
Ah, dito sa sa ano, sa sa ba lugar to?
Papandalis ka dyan, kuya.
Sa Camarines Norte. Nagstay kami kila Sena kanina, eh, no? Ayan, no? Yun, oh. Ayan, papaalam muna tayo kay Sena. Yan. Ayan, pre. Bro, maraming salamat sa patuloy sa amin dito, ha. Thank you, bro, ha. Yan, kailangan pakita mo sa video. Ayan, oh. Sige, bro, ha. Oh, ingat. Ingat kami. Yan. So, ayan, mga kayamis, no? Ayun na, tayo ay nakaalis na. Uwi na tayo ng Bacoor Etivac, mga kayamis.
Walang signal tay. Walang signal.
Wala signal. Hindi, pero alam naman ng Madali.
Oh, wala nga lang signal, no? Pandalis!
Basta lalagpasan mo lang, Kuya Rian.
Kinuha mo.
Yung mga yan, Jefferlyn.
Saan kaya nila nakuha yung
Video?
Ayan, oh. Ayan. Okay na yan, okay na yan. Naka-video na. Ganda mga kapandalis, oh.
ano, uh, pub oh, may pub.
Puro ano, puro ano, puro buko. Ano, ganda mga kapandalis. Puro buko.
Yung school, school daw na pinapasukan niya mataas daw.
Ayan. Ah, baka yan yun, no?
Mamamayat.
Ganda oh, no?
Mamamayat.
Ganda.
Bagong Silang High School, sabi niya.
Ayan, walang baha talaga dyan.
Ewan ko lang, bahain ka dyan. Ayan, kayamis, no? Dahil nakakita kami ng mga kahoy ng arnis dito, ginagawang arnis, eh, napabili tayo. Ayan, bumili ako ng arnis. Uh, isa, ito hindi pa to gawa eh. Pinakamahaba. Itong mahaba na, yan, nakagawa na yung standard size ng arnis. Ayan, mga kayamis, no? Nagte-training na po dito sa ating location. No? Tamang training lang po dito sa bahay nila ma'am kasi lalagay ito sa ibang location natin.
Tapos ikot-ikot nyo lang po siya. Ngayon po, kung gusto nyo pa ng medyo toasted po, pwede po kayong mag-add ng oil.
Ay, ano? Tapa?
So, yan kayami, yes, no?
Ah, oo. Tuna flakes po. Bonito flakes.
Hmm, tapa.
Yan.
Mm.
Oo.
Masasanay ka rin dyan, ma'am, sa ano, panggala. Yan, ma'am. Okay na yan.
Tuna flakes po. Yung brown po.
Yes, sir.
Yan, kayami, yes, no? Lalagay tayo ng mga kung ano-ano sa ating
Wow.
Napapag.
Mga toppings.
takoyaki. Yan, toppings niya, kayami, yes, no?
Lalo ko yun, nahihiya ko yung anak ko.
Ah.
Padami ng lagay na mayo, pero ayos lang yan. <laughs>
Yan.
Pansarili ko naman, sir. Tansyado na yan sa sunod. <laughs> Pag,
Ay, oo na.
Ayan, ma'am, kaya na yan.
pag pangbenta.
Siyempre.
Oo.
Okay na, sir?
Yan. Tapos ito, ma'am.
Ah, yung ay nori pa, ma'am.
Ay nori, ma'am. Lagyan mo siya ng ay nori. Siya ng nori. Yan, very light.
Pasok din ka na ako.
<laughs>
Wow. Yes, yummy.
Yan, yes.
<laughs> Hindi po, madam.
Yan, ma'am. Tapos ngayon, ma'am, tikman mo ngayon yung gawa mo, ma'am.
Para hindi
Wala na yung gusto nito, madam.
Yan.
Gusto mo tumikit ka ng tikoy.
Kung yummy yes ba or yummy no. Yan.
Bili na rin ako niya.
Laging yummy, yummy yes yan, sir.
<laughs>
Yan, tikman mo na.
Bili ka na rin yan.
Mainit pa.
Mainit pa. Ang gawa ni ma'am, titikman niya na.
Saan, sino nagpa-order sa iyo?
Bili na po kayo. Next time, gagawa ako ng pambenta na.
Wala po. Ito mga, mga galing Manila lang.
Yan. Bili na kayo mga kayami, yes, no?
Ito, nagagawa din ng tikoy.
Ah, gago. Ay, si ate ko.
Hmm, nadala yan dyan sa Sarap yan, tikman mo.
Yan, si ma'am titikman niya na ang kanyang gawa.
Sino pa mga?
Libre merienda naman ay.
Mm.
Ano, ma'am?
Masarap po.
Dito.
Masarap yun. Masarap ang gawa ni ma'am. Yummy, yes!
Yummy yes, sir.
Yummy, yes, yummy, yes.
Ha?
Yan.
Reunion nyo, no?
So, ayan mga kayamis, no? Nandito pa rin tayo mga kayamis sa Camarines Norte, dito sa Daet. So, ito mga kayamis, ito yung ating cart na collapsible po ito mga kayamis, no? At uh, kinabi na kami, no? Kasi, ano, sa training po natin, no? So, kasama natin, ma'am, si, po natin mga kayamis, si Ma'am Melinda.
Hi po.
Yan, yan ma'am. Tapos yung kapatid ni ma'am, yan, nasa likod natin. Yan, si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Right.
Si Ma'am France. Uy, parang lugar sa, ano yan, sa ano, no, sa isang bansa, no? Yan po si si Ma'am Melinda. Uh, siya po ang mag-manage po na itong Yummy-YES Takoyaki cart na ito. Ilalagay po pa possible sa may malapit sa S M Daet, no? So yun ma'am, ma'am, may tatanong lang kami, no, na pangmalakasang question. Si Yummy-YES Takoyaki po ba isang legit business na nag-ooperate online?
Yes na yes, sir. Legit na legit.
Yes, ma'am. Ma'am, ano masabi mo ma'am sa product natin?
Masarap, sir. Ang mga product mo, masasarap ang flavor.
Ayan. Ayun, ma'am. Hindi naman scripted, ma'am, ta. Hindi scripted.
Ah, hindi, sir.
Hindi scripted, no? Hindi naman kita, ma'am, sinipa.
<laughs> Ako mismo tumikim at nagluto na rin ako.
Yun, no? Yun, mga kayamis, no? So, um, yun, mga kayamis, no? So, kung hindi pa rin kayo kumbinsido na tayo ay isang legit business, nood lang po kayo ng ating other videos sa ating channel. At uh, syempre, panoorin nyo na rin yung kay Boss R D R for, ano, For proof ng legitimacy. So with that, <clears throat> maraming salamat sa panonood ng ating maiksing palabas dito kay Yummy-YES Takoyaki at naway napatunayan namin sa inyo na kami isang legit business na nag-ooperate online. So kung gusto ninyo, kung kayo'y napayes sa video na ito, uh, like, share, subscribe, uh, follow, at saka react na rin kayo sa ating mga social media accounts kung saan nakapost ang video na ito. So yun lang mga kayamiyes, and have a great day sa inyong lahat. So ma'am, Ma'am Melinda, bye-bye na tayo.
Bye-bye po. Thank you.
Bye-bye!